Mas lalong mapipikon ng China sa balitang ito. Gusto na kasing manghimasok ng U S sa gulo. Ayon yan sa commander ng U S Indo-Pacific Command na si Admiral Samuel Paparo. Willing ang U S Navy na sumama sa lahat ng resupply mission sa West Philippine Sea. Payag ang U S na harapin ang pulutong na puwersa ng China Coast Guard. Mukhang nangahamon na tong Amerika ano. Hindi na kasi masikmura ng U S ang pambubuli ng China. Pinapahiwatig na kami ang bombahin at banggain yung mga Intsik. Talagang magkakasubuan tayo. At wala na raw pake ang China kung gawin to ng Amerika. Resonable naman raw na depensahan ng kaalyadong bansa ng U S ang kakampi nito, lalo na raw kung nalalagay sa delikado at alanganing sitwasyon.
And, uh, and so, uh, and so when you ask, would the U S consider, I mean, certainly within the context of consultations, every option between the two sovereign nations in terms of our mutual defense, uh, escort of escort of one vessel to the other is an entirely reasonable option within our mutual defense treaty among this close alliance.
Tignan natin ngayon ang angas ng China Coast Guard pag-escort na ng Pilipinas ang U S Navy. Paniguradong magpapanik ang China nito. Pero ang malaking tanong, payag ba ang Armed Forces of the Philippines na magpasama sa U S Forces? Ayon kasi kay A F P Chief Romeo Brawner, hindi pa raw napapanahon. Ito ang problema ngayon. Nag-aalok na ang Amerikang sasama na kami, pero mataas pa rin ang pride ng A F P na kaya raw nila. Oo, pumapalag na kayo, salamat A F P. Pero halata pa rin luging-lugi tayo at nabubuli pa rin. Magbabago pa kaya ang isip ng militar?
We will continue our uh, patrols in the West Philippine Sea, no, not just the maritime sea patrols, but also our air uh, patrols, uh, because it is our obligation, it is our uh, job to do that, no, to protect our uh, rights, our sovereignty, and our rights in the West Philippine Sea. Attitude of the uh, Armed Forces of the Philippines, as dictated by uh, the Philippine laws, is for us to first rely on ourselves. Uh, so we are going to try all options, all avenues that are available to us in order for us to achieve the mission. And in this case, the uh, resupply uh, and rotation of our troops. So um, while we can uh, do it by ourselves, we will do it. Uh, and uh, we will then uh, um, Seek for other options when we are already constrained from doing it ourselves.
Hindi pa kumpirmado kung tuloy ang plano. Binabalaan agad ni Mao Ning ang Amerika sa gagawin nitong pagsama na wala raw karapatan ang U S na manggulo sa issue sa South China Sea. At kung manghihimasok man ng Amerika, dedepensahan pa rin raw ng China ang kanilang teritoryo laban sa pagnanakaw ng Pilipinas. Kapal na mukha nitong si Mao Ning ano.
不是南海问题的当事方，无权介入中国和菲律宾两国之间的问题。美国对菲律宾的防卫承诺不得损害中方在南海的主权和海洋权益，更不能以此为菲律宾的非法权益主张撑腰打气。
Kung ako sa A F P, papayag na kayo nang makita ng China kung ano ang gulong hinahanap nila. Talagang malaking gera ito. Ano sa palagay nyo? Komento sa baba ang inyong saloobin.